Hayan na si Maharlika. At ano ang kanyang balita? Abay, meron siyang ipinakita na mga dokumento galing sa P D E A na di umano ng ating P B B M ay sinusubaybayan ng P D E A dahil ito ay isang pinaghihinalaan na drug user sa isang condominium. Nakita nyo ba yon? Ito ay dalawang dokumento, no, na di umano ay galing sa P D E A, no? Now, tinakban po yung mga pangalan ng ibang tao na nandoon sa listahan at tinakban din kung sino ang pumirma. Now, bukod pa dito, abay itong si Maharlika ay merong isang tao na binunyag na kasama nilang ni P B B M at ni Lam sa New York nung sila'y pumisita sa New York. Abay, itong tao pa lang ito ay wanted for drug pushing sa Pilipinas, hindi lang sa Pilipinas, pati Australia. Ang tanong, ano kaya ang ginagawa nitong pinaghihinalaan na drug pusher sa New York na kasama ng ating presidente at ni Lam? Tayo pa bang mga Pilipino nagbayad ng kanyang pamasahe at hotel papunta doon sa New York? Pero himay-himayin muna natin. Makikita nyo rito na ang name of target ay si Bongbong Marcos Junior, no? Pre-operation report dahil magkakaroon sana ng raid, no? At nakatukoy dito yung lugar na dapat na ire-raid. Ang sabi ng P D E A, ha, at nakita ko naman sa computer yan, dito sa Facebook din, na tinignan daw nila yung computer records nila at walang ganitong pre-operation report daw. At ang sabi nila dahil dito, peki daw ito. Totoo po na kapag electronic document, meron tayong electronic evidence rule na para ma-authenticate yan, dapat kukuha tayo ng authentication doon sa server o yung pinanggalingan ng dokumento. Kinakailangan meron niyang kumbaga cyber signature. Pero kung titignan niyo itong dalawang dokumentong ito, eh hindi naman ito electronic documents. Ito'y ordinaryong papel. Ito nga ay fill in the blanks. Hindi po ito electronic do- document na kinakailangan patunayan sa pamamagitan ng e-evidence rule. So paano po ito mapapatunayan sa hukuman, ha? Well, kinakailangan yung original, unang-una. Tapos meron ditong nakapirma, kinakailangan ipresenta yung testimonya na pumirma at sabihin, pirma ko nga yan. Tapos mamarkahan Exhibit A, Exhibit B, yung pirma niya, A one, yung pirma ng sa second page, A B one. Wala pong kinalaman ang electronic evidence dito. So ano yung sinasabi ng P D E A na wala sa kanilang computer list itong pre-operation report? A I pa raw ang pumeke. Sos Mariosep naman, sa papel na ganito, hindi na po kinakailangan ng A I kung P P K N yan.
Pero kung pepekein naman yan, eh bakit pre-operation report yan? Eh dapat sinabi na dito, confirm. Ang denial ay mali kasi ang ini-invoke nila, electronic evidence rule. Hindi naman applicable ang e-evidence rule. Ang applicable lang dito, nasaan ang original at sino yung pumirma at paninindigan ba ng taong pumirma. Po pwede nang gamitin yan sa hukuman. Pero ang punto, mga kaibigan, wala naman tayo sa korte. Tayo po ay nasa korte ng public opinion. Hindi naman maghuhusga ang Huwes kung yan ay tatanggapin dahil hindi naman sila nasasakdal sa kahit anong kaso. So ang mga tao dapat hindi masyadong technical. Bagamat, dapat nga sabihin natin, paniniwalaan natin yan kung yung pumirma ay paninindigan niya na pirma nga niya yan. Pero anong halaga niyang P D E A report na yan? Well, kasi nga po, si dating Presidente Rodrigo Roa Duterte sa Davao, sinabi niya na nung siya ay mayor pa, e binigyan na siya ng ebidensya ng P D E A na gumagamit ng droga si P B B M. At mukhang itong P D E A documents nito ay ebidensya nga na pinaghihinalaan na gumagamit ng droga si P B B M. So kumbaga, itong ebidensyang ito, bagamat hindi siya electronic evidence at hindi kinakailangan patunayan sa pamamagitan ng e-evidence, ito po'y corroborative doon sa sinabi ng ating dating Pangulo. At kung tetestigo pa ang ating Pangulo at sasabihin na ito nga yung dokumentong pinakita sa akin, ay yun na nga po yun. Talaga mako-corroborate yan at ito nga yung tinutukoy na ebidensya ni Presidente nung siya'y nagbitaw ng mga napakabigat na paratang na merong ngang ebidensya na gumagamit daw ng pinagbabawal ng droga, ng pulburon, ang ating presidente. Yan po ang halaga niyang expose ni Maharlika. Now, sino naman itong taong ito nakasama sa New York? Ang pangalan niya, Mark Anthony Sayarot E. Ravelo. Ito pala ay nahulihan ng one hundred forty-nine million worth of shabu sa Ayala Alabang. Ayun, sinama ni Maharlika yung kanyang uh, pinanggalingan ng balita. At hindi lang po yan. Meron pa palang kaso itong taong ito sa Australia dahil siya ay nadawit doon sa mga Australian drug hauls, yung mga nagpapasok ng droga sa Australia. Si Mark Anthony Sayarot E. Ravelo nandoon, malapit kay P B B M at kay Lam nung sila'y nagpunta sa New York. Hindi naman nagpapapicture lang itong si Mark Anthony Sayarot. Kasama talaga siya ni P B B M at ni Lam. Ano ang ginagawa ng isang pinaghihinalaan na drug pusher, hindi lang sa Pilipinas, kundi sa Australia, kasama ng presidente at ng First Lady sa isang opisyal na trip sa New York? Kabahagi ba talaga siya ng Philippine delegation? At tayo nga ba ang nagbayad ng kanyang pamasahe at ng hotel dyan sa New York? Bakit naman natin babayaran ang hotel at pamasahe ng isang pinaghihilaang pinaghihinalaang drug pusher. At siyempre, may mga balita naman inattach si uh, Maharlika dyan, dapat tignan natin kung ano na nangyari sa mga kasong yan. Kung siya ba ay um, napatunayan ng guilty or not guilty, pero bago lang po itong mga kasong ito eh. Kasi itong larawan naman ito, nung isang taon lang. Naalala nyo naman yan, yan po ay wala pang anim na buwan o parang pangatlong buwan pa lang ng ating presidente mula nung siya ay uh, nanumpa bilang presidente, ay nagpunta na ng New York. Now, sa tingin ko, kaya tinanggal naman ni Maharlika yung pangalan ng pumirma doon sa dokumentong yon kasi nga baka mamaya magurgor kung sino man ang pumirma noon. Dahil nakasalalay sa kanyang testimonya na yung pirmang yon ay pirma nga niya para po mapatunayan yung authenticity ng dokumento na yan. At siyempre, pag nakakakita ka naman ng drug pusher na kasama ni P B B M, bakit? Siyempre ang isipin nyo, sinong sinusuplayan ng drug pusher? Well, wala naman akong conclusion dyan. Bahala na kayong maghusga, bahala na kayong magkaroon ng paninindigan, pero sa tingin ko, dumarating na ang panahon na masisiwalat ang katotohanan kung nasa tamang isipan ba ang ating presidente. At importante po yan ha, sa usapin ng West Philippine Sea, abay mukhang magkakagera na tayo, mukhang ipapasok nga tayo sa gera ng ating presidente. Ang tanong, siya ba ay nasa sapat at tamang pag-iisip? Hindi ko po alam. Pero tayong lahat, mga mamamayan ng Pilipinas, sa ayon po sa nineteen eighty-seven Constitution, meron tayong karapatan na makakalap ng impormasyon sa mga bagay-bagay na nakakaapekto sa ating pang-araw-araw na buhay. Freedom of information. At siyempre, yung estado ng pag-iisip ng isang presidente, lalong-lalo na sa panahon na mukhang kinakaladkad tayo sa gera, siya ba ay nasa tamang pag-iisip?